Isang napakagandang umaga sa lahat ng aming tagapakinig. Sa umagang ito, inyong mapapakinggan ang isang napakagandang istorya tungkol sa pag-ibig, paghiganti, at kamatayan. Atin pong pakinggan ang kwentong pinamagatang Walang Panginoon.
Parang awa nyo na, Don Chong. Bigyan nyo pa kami ng kaunting palugit.
Hindi maaari. Kailangan nyo nang bayaran ang mga utang ninyo. Kundi ay papalayasin ko kayo rito.
Paano naman po kami magbabayad eh? Halos taon-taon ay binabawasan nyo ang sweldo namin.
At sumasagot ka pa ha? Kapag hindi ninyo binayaran ang utang ninyo, ay papalayasin ko na kayo sa makalawa.
Pero Don Chong,
Wala nang pero-pero. Hala, magsilayas na kayo sa harapan ko. Siguraduhin ninyo ang magbabayad kayo.
Sumusobra na kayo! Hindi nyo na dapat!
tama na anak, huwag mo nang...
Itang!
Anong nangyayari?
Itang! Tulong! Tulong! Itang! Don Chong! Maawa kayo! Tulungan nyo kami!
Marcos, umalis na kayo ng ama mo rito.
Itang! Parang awa na ninyo, Don Chong! Kailangan na namin ng tulong nyo! Dalhin na natin si Itang sa ospital!
Marcos, alagaan mong mabuti ang mga kapatid mo, lalong-lalo na ang nanay mo.
Itang! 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 Hello, Itang!
Tuluyan na ngang nalagutan ng hininga ang ama nina Marcos. Dahil sa pagmamakaawa ng kapatid ni Marcos kay Don Chong ay napapayag nitong huwag na silang paalisin sa lupang tinitirhan at sinasaka, kapalit ng paninilbihan nito sa amo.
Bakit ganito? Ang dumi-dumi. Hindi mo ba tinitignan ang ginagawa mo? Linisan mo yan! Hindi ka kakain hanggat hindi mo yan nalilinis! Pati dyan! Pati doon pa!
Pero Don Chong,
Ano? Ah, sasagot ka pa! Sasagot ka pa!
tama na po.
Problema kasi sa'yo! Parehas kayo ng tatay mo eh! Mahilig kayong sumagot!
Wala kang karapatang magsalita ng ganyan tungkol sa aking itang. Ikaw ang pumatay sa kanya.
Ah! Ganun na!
Ah!
Subukan mo pang pagsalitaan ako ulit ng ganyan at palalayasin ko kayong lahat!
Anak! Anong nangyari sa'yo? Napakarami mong pasa!
Oo nga, at namamaga pa yung mukha mo. Ang mga sugat mo dumudugo pa. Sino bang may gawa niyan sa'yo?
Huwag na kayong mag-alala. Konting yelo din lang ay gagaling din ang mga ito.
Si Don Chong ba? Sumusobra na talaga yan ah.
Marcos, anak, ikuha mo ng yelo ang kapatid mo at gagamutin ko siya. Madali!
Heto na po ang tuwalya at yelo, inang.
Salamat. Halika, anak. Maupo ka.
Aray!
Anak.
Masakit. Dahan-dahan naman po.
Anak, hindi mo na kailangang gawin iyon. Alam kong nahihirapan ka na sa paninilbihan mo kay Don Chong.
Inang, huwag niyo ho akong alalahanin. Kaya ko pa po ito.
Ngunit anak, marahil sa susunod ay hindi lang yan ang gawin niya sa'yo.
Kaya ko ho ang sarili ko, Inang. Huwag po kayong mabahala. Kaya ikaw, Marcos, mag-aral ka ng mabuti upang sa gayoy ay maihahon mo ang ating pamilya sa kahirapan.
Kaya nga ginagawa kong lahat upang makapagtapos ako ng kahit katisismo lang. Dahil nangako kay Itay.
Ako'y tunay na nagpapasalamat kay Bathala dahil binigyan niya ako ng mabubuting mga anak.
Kami rin, malaman namin.
Kami rin, Inang. Mahal na mahal po namin kayo.
Marcos, maghain ka na ng hapunan.
Opo, inang.
Lingid sa kanilang kaalaman, ito na ang huling magkakasalo-salo silang tatlo sa hapunan.
Inang, aalis na po ako.
Saan ka pupunta? Gabi na, baka mapahamak ka.
Sa mansyon na po ako magpapalipas ng gabi, Inang. Marami po akong gagawin.
Ngunit anak, maaari bang ipagpabukas mo na lang ang mga yan? Pagod ka na at isa pa, hindi pa naghihilom ang iyong mga sugat na natamo.
Babalik din po ako bukas ng maaga, Inang. Marami lang po talaga akong tatapusin ngayon.
Kung gayon, mag-ingat ka anak. Naway patnubayan ka ng Maykapal.
Opo, Inang. Marcos, ingatan mo si Inang.
Tao po! Tao po!
Marcos, buksan mo ang pinto at mukhang dumating na ang kapatid mo.
Kuya!
Marcos, ang kuya mo!
Ha?
Ang kuya mo!
Oo ka, Pedro, ano ba ang nangyayari at napaaga ka yata?
Ang anak niyo po, patay na!
Ano?
Ano? Diyos ko, bakit? Paano?
Kani-kanina rin lang namin nalaman nang biglang nagsisigaw ang mga kasambahay ni na Don Chong. Si Don Chong naman ay itinatangging may kinalaman sa pagkamatay ng inyong anak. Bagaman hindi pa siya tinatanong, gayon pa man ay dudang-duda pa rin kami kay Don Chong. Tila may inililihim at kinatatakutan siya.
Anak ko! Oh, ang anak ko!
Inang, bakit ganun?
Gustuhin man nilang maghabla ng kaso laban kay Don Tiong ay hindi nila magawa, sapagkat walang matibay na ebidensya laban dito. Hindi rin sapat ang kanilang pera upang ipaotopsiya ang mga labi nito upang malaman ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng kapatid ni Marcos. Lumipas ang maraming araw, buwan at taon. Lumaki ng masipag at nakapagtapos ng katesismo si Marcos.
Marcos, magmerienda ka muna. Ano ba yung binabasa mo?
Salamat po, Inang. Ah, ito po ba? Isang napakagandang nobela.
Mabuti naman at yan ang napili mong libangan. Hindi tulad ng ibang kabataan ngayon, puro away ang inaatupag.
Si Inang talaga, oh.
Oh, hindi ba yan si Anita?
Anita?
Oo, si Anita nga, ang anak na dalaga ni Don Chong. Marcos, dito ka muna at may pupuntahan pa ako.
Opo. Anita. Ang ganda niya.
May kinikimkim mang galit si Marcos kay Don Chong ay napapawi ito kapag nasisilayan niya ang magandang mukha ni Anita. Nais ni Marcos na kilalanin at makita palagi ang binibini kung kaya't palagi niya itong sinusundan ng palihim. Isang araw ay namamangka sa ilog ang dalaga.
Tulong! Tulong!
Anita!
Tulungan! Tulungan niyo ako!
Anita! Kumapit ka sa braso ko. Huwag kang gagalaw.
Salamat.
Walang anuman, Anita.
Ha?
Anak ka ni Don Chong, hindi ba? Huwag kang matakot. Hindi ako masamang tao. Ako nga pala si Marcos.
Salamat, Marcos. Naging magkaibigan ang dalawa at ang pagkakaibigang iyon ay nauwi sa panliligaw ni Marcos kay Anita, hanggang sa tuluyan na ring mahulog ang loob ng dalaga sa binata. Matagal na rin naman na kitang iniibig, Marcos. Naging magkasintahan ang dalawa, ngunit palibhasa'y matapobre ang ama ni Anita. Sa tuwing magkikita silang dalawa ay palihim. Subalit isang gabing maliwanag ang buwan ay natutop ni Don Chong na nakikipagtagpo si Anita kay Marcos.
Anita! Marcos! Ano ang nasa isip nyo at nandito kayo ng disoras ng gabi?
Papa! Magpapaliwanag ako!
Ano na naman kasinungalingan ang sasabihin mo?
Ah!
Ngunit, Don Chong, wala kaming ginagawang masama. Huwag kang makialam! Hampas lupa! Ang kapal ng mukha mo!
Tama na, Papa! Tama!
Halika rito, kaladkaring babae! Sakang kahiyan!
Papa! Tama na po! Tama na po!
Sakang hayop! Haliparot!
Ah! Tama na, Papa! Nasasaktan na ako!
Kung ganon, huwag na huwag kang makikipagkita sa magsasakang iyon!
Pero Papa, mahal ko si Marcos!
Wala akong pakialam! Gusto kong putulin mo na kung anumang namamagitan sa inyo ng pobreng iyon!
Tama na, Papa!
Naiintindihan mo?
Dahil sa pagkakatutop sa kanila ng isang gabi, ang dalaga ay sinaktang mabuti na ayon sa sabi ng nagbalita kay Marcos ay mata lamang ang walang latay. Buhat noon ay nagkasakit si Anita. Araw-araw ay tumatanggap si Marcos ng balita at nang tangkain niyang dumalaw na minsan ay hinarang siya ni Don Chong na may hawak na revolver.
Umalis ka rito! Hindi mo siya maaaring makita! Don Chong, pakiusap. Huwag niyong sasaktan si Anita. Wala kang pakialam kung sa anong paraan ko didisiplinahin ang anak ko! Lumayas ka! Oh! Anong iniiyak-iyak mo riyan?
Ah! Tama na, Papa!
Tumigil ka!
Parang awa niyo na!
Ano ha? Hindi ka pa tinigil?
Tama na, Papa! Tama na, pakiusap! Tama na, Papa. Pa, tama na. Noon din ay lalagutan na ng hininga si Anita dahil sa labis na pasakit na tinamo mula sa kanyang ama.
Tapos na ba? Tapos?
Tapos na. Tapos. Ngunit Marcos, bakit ayaw mong marinig ang oras na ukol sa kaluluwa? Iya'y nagpapagunita sa mga tao na dapat mag-ukol ng dalangin sa ikaluluwalhati ng mga kaluluwang nasa kabilang buhay. Lalo ka na, Marcos, marami kang dapat ipagdasal. Unang-unay ang iyong ama, ikalaway ang kapatid mong panganay, ikatloy ang kapatid mong bunso, saka si Anita.
Dahil din sa kanila, lalong-lalo na kay Anita, ayokong marinig ang malungkot na tunog ng batingaw.
Biglang naputol ang usapan ng mag-ina nang may kumatok na isang utusan mula sa bahay pamahalaan, taglay ang utos ng hukuman.
Sino yan?
Pasensya na po sa istorbo. Ali, subalit, naparito po ako upang ipaalam sa inyo na pinapaalis na po kayo sa inyong lupang kinatatayuan, sapagkat ang inyong lupang sinasaka ay pag-aari na ni Don Chong.
Ano?
Binibigyan raw po kayo ng taning na 30 araw upang ilisanin ng inyong lupain.
Ay,
Aalis na po ako. Pasensya na po ulit.
Inang, matalim ba ang itak?
huminahon ka, anak ko. Hindi natutulog ang bathala sa mga maliliit. Magtiis tayo.
Kailangan nang maputol ang lahat ng kalupitang ito.
Anak ko, anong gagawin mo? Saan ka pupunta?
Magpapahangin lang po sa labas.
Lingid sa kanilang kaalaman, labis ang poot na nadarama ni Marcos kung kaya't sa tuwing kasama niya ang kanyang kalabaw ay hinahagupit niya ito ng malakas gamit ang kanyang latigo hanggang sa ito'y umungol na ang alingawngaw ay abot hanggang sa kalagitnaan ng bayan.
Yeah! Oh!
Yeah!
Oh!
Yeah!
Makalipas ang ilang araw, habang nag-iimpake sina Marcos paalis, isang balita ang gumimbal sa kanila.
Marcos! Marcos! Nabalitaan mo na ba?
Ang alin?
Patay na si Don Chong! Sinuwag siya ng isang kalabaw. Pagkakita pa lamang ng kalabaw kay Don Chong, ay tila may sinisimpang galit na. Sapagkat bigla na lamang sinibad si Don Chong at nasapul ang kalamnan ng sikmura ng matutulis na sungay ng hayop. Sikwat sa katawan ni Don Chong ay tumilapon pa sa itaas at paglagpak ay sinalo naman sa kabilang sungay. Halos lasog-lasog ang katawan ni Don Chong nang iuwi sa bayan.
Diyos ko, at kaninong kalabaw naman yun?
Kay
Kanino?
Marcos po.
Ha?
Hindi makapaniwala ang ina ni Marcos sa narinig. Samantalang si Marcos naman ay tumingin sa orasan habang hinihintay ang 8:00 ng gabi.
Mapalad na hayop na walang Panginoon.